Kita mo yung bata, oh. Hindi kaya magtanggal ng kapote. Video muna kita.
Wala na. Versus two na.
Ba't mo ba pinalinisan motor mo? Sana hindi mo na nga pinalinisan.
Eh, bakit ba?
Madudumihan din yun eh. Let's go.
Oh, oh. Yeah. Ano ba?
Kami maglailiwaliw muna sa D R T bago kami pumunta ng San Fernando para maghapunan. Kasi itong kasama namin para naglilihi sa steak.
Ano lang, parang masarap na kumain ng madami. Isang kilo kagad ang order.
Grabe, isang kilo agad isa?
Isang kilo, oo.
Magkano naman yun?
Eh, share-share naman tayo eh. One, one, two, one, seven, one, two, one, seven.
Ah, share-share na tayo doon.
Oo, isang kilo yun. Ang dami nun.
Ano?
Sikat ah. Hindi naman kailangan convoy.
Siyempre, sikat eh.
Ah, init. Ano naman ah.
Gusto mo mag-ride ng gandang oras? Tiis ka dyan.
Eh, meron naman tayo side trip eh.
Kaya nga.
<laughs> Side trip ko pa nalalaman.
<laughs>
Sakit na ng kamay. <laughs>
Bawal na dyan. Pumasok na nga ako eh.
Hindi, hindi, pwede, pwede, pwede.
Pwede ba? Kanan, Paps.
Ano rin?
Oo.
Pacific.
Welcome to North Sagaray. Ah, Sagaray. Welcome. One way. Ay, may truck na malaki kulay blue. Ay.
Aray ko.
<laughs> Di ko sinabi para tabla-tabla. Damay-damay. Aray ko. Ay, sayang.
Ah. <laughs> Nakatayo ako. <laughs> Yeah.
Napaaray ko ako. Malapit na tayo sa intersection kung saan naghihiwalay yung galing Tungko. Okay, may Montero ah, baka lumabas.
Yeah, pasok ulit. Layo pa yung truck. Mababagal lang dito. Kakaliwa na tayo. Dito sa monumento.
Monumento.
Rotonda.
Ah. Init. Ay, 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 ay.
Bakit?
Kaliwa.
Ito dito.
Late na bago siya nag-signal.
Uy, dito pala kaliwa, buwisit.
Hindi mo talaga makikita.
Kaliwa tayo rito.
K, K, K.
Anong K K K?
Umikot ka pa. Oh, hold on ah.
Oo nga.
Ilalabas.
Sige, lusot muna, lusot muna.
Ay, hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi. Pasok, pasok.
Siguro, pagkain natin ng steak nito, basang-basa na tayo.
Ang ulan.
Oo. Kuha mo pa manghuli. twenty kilometer. Side, right side.
Ah, ah.
Eh, wala, eh, dito tayo pinadaan eh.
Nakikita.
Ge, go pa, go pa, diretso.
Ano, diretso kami.
Oo, diretso.
Traffic. Kakain lang ng steak.
Kakain na ng steak, nagpunta pa sa traffic. Pwede namang diretso yun ay N L E X.
Pwede naman diretso yun lang. San Fernando na sana tayo.
I hate you.
Yun, wala na.
O, diretso mo lang yan. Sasabihan na lang kita.
Ano?
Welcome to Angat!
Oh God.
Angat.
Yun.
Welcome to Doña Remedios Trinidad.
Pagdating ng Doña Remedios, matino na kalsada. Diba?
Oo. D R T.
Oh, ngayon, meron dito inumin. Ito, ito, ito.
Okay lang ah. Hmm. Kaya Papa Jeff.
Ayan. <clears throat> Salamat nga pala kila ate. First time namin pumunta rito sa may D R T, pinakain pa kami ng libreng fishball tsaka libreng soft drinks. <laughs>
Ano, binalik-balikan namin eh.
Yung alin?
Yung hayahay.
Kaya nga.
Hayahay naman yung pila rito.
Ikaw ang pasimuno nun eh. Kami bumalik-balik. Hindi na nga nakita kanino mo doon. Hinahanap ka kaya nung babae doon. Sabi niya, saan yung kasama yung, yung tisoy? Ah, nep.
Nama, namabansa.
Ah.
Ate Grace, ha?
Hindi, iba yun. Iba pa yun.
Di ba? <laughs>
Yung ano, yung tatlong ngipin sa harap.
Yaya. Yeah, oh, kita mo yung bata, oh. Oh, pa, hindi kaya magtanggal ng kapote. Yan ang alaga namin pag tag-ulan. Okay, tapos na kami kumain dito sa may Iron Grill.
Buti may bagong t-shirt pala.
U S A. U S A or U S A Steakhouse. Ang mura na ng kanilang steak, tapos ang lambot pa, sarap-sarap. One fourth kada order, bawat isang tao. Busog, busog, busog.
Angeles.
Solve na solve at sulit na sulit ang aming biyahe dahil uh, sulit ang aming kinain.
Angeles? Ikaw gumawa ng ruta, hindi ko. Oo, okay naman.
Ayan oh, maingay na naman. Busog eh. <laughs> Busog na busog.
Okay naman.
Salamat nga pala sa nag-sponsor sa aming dinner.
Mm.
Kaya ito si Pops Mark, nagre-request kung pwedeng sa Angeles naman daw. Yung masarap na pizza. Pizza? Kaya masarap yung may dinadalaw dito sa Pampanga eh, nagpapakain. Tapos niyayaya pa kami magkapis. Free. Diba? Doon sa maraming alang aswang. <laughs> Alright, bye for now. Uwi na kami ng Manila.